Bakit?
Hello, hello mga katigs. Magla last ten minutes break na tayo.
Ayaw mong malamig?
Ito yung aking kakainin. <laughs> Parang agahan ito ah. <laughs> Last ten minutes break na. Ito, may itlog. Itlog kanina, itlog na naman, itlog sa umaga, itlog sa tanghali, itlog sa gabi. Ayan yung palaman niya. Ininit ko ito kaya medyo <laughs> kaya, kaya medyo mainit. Pero nasasarap dahil malambot. At ngayon, dahil ako naman si mukhang mayonnaise, lalagyan natin ng mayonnaise. Lalagyan natin ng mayonnaise. Ayan, egg. Kaya lagyan natin ng mayonnaise. Kaya konti lang naman. Ayan, okay, tama na yan. <laughs> Hindi porket libre ay aabusuhin natin, <laughs> tayo rin ang ma- <laughs> madadali. <laughs> Baka mag, mag ano pa tayo, mag-ipot pa tayo. <laughs> At saka itong anong aking iinumin ay Horatya, pero parang narinig ko sa ano, baka ito yung sinasabi lang rice milk. Kasi may parang talagang rice eh. Parang yung sabi pinaghugasan ng ano na may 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 evap eh. Tikman na natin ulit kung mainit. Ayun, medyo inano ko. Oh, ito uh, rice milk, para, parang rice rice milk siguro ito, Horatya, pero may konting ano, uh, vanilla na flavor. Dati-dati walang parang walang vanilla eh. Mm. Parang may vanilla, may vanilla na. <laughs> Ito yung kakainin natin ngayon. O, sige. Eh, tama na yung daldal. Kainan na. Eh, para makarami tayo. <laughs> Ando doon yung mga inisnab kong ano, mga pastry ayon. Sa shelves na yan. May mga may mga pastries diyan pero inisnab ko ayon. <laughs> Ito yung kinuha ko. At saka talagang ini-snab ko yung nasa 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 line. Yung line namin <laughs> na ano, yung mga apps namin doon sa ibabaw. Ayan. Yung nasa gitna, may may ano pa, may laman pang ano, konting ano, banana yon at saka yon. Kaya lang ini-snab ko na yon. Okay, okay. Ito, huwag nating isnabin ito kasi naka, naka ano na, nakahanda na. Okay, okay mga katigs. Kain na. Bye-bye.